Hello guys! Welcome to my vlog. Ako to si Christine Therapist Vlog. Nandito kami ngayon sa uh, at Villa Athena. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda dito. Ayan, nandun yung mga kasama ko. Si Julie, si Gwapong Abnoy, si Future X, si Kiko. Andun sila lahat, oh. Dito yung ano, Villa Athena. Ang ganda dito, oh. Tahimik. Tahimik na lugar. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Ganda dito. Ayan, Villa Athena Resort. Dito.
Ito si ano.
Alam mo sa bayan ni ano? Pare Teresi.
Ayan, oh. Sina Gwapong Pinoy.
Ito pala si Gwapong Pinoy.
Gwapong Abnoy.
Gwapong Pinoy at si Gwapong Abnoy.
<laughs> Abnoy. Ayan. Ito si Julie, oh.
Ah, <laughs> hello.
<laughs> Ano? Ito si Gwapong Pinoy, oh.
Ito si Al Al, si
Pinakamaganda si
<laughs> Hello.
Christine.
Tintin.
Hi, Tintin.
Hello. Hi. Ito naman si ano, si Future X.
Ayan, ito si Christine.
Hello.
Tour ko po kayo dito sa ano, sa loob.
Ayan. Ayan po. Dito, oh. Pasok ka namin.
Tol. Ay, ano pa pala ano mo, no? Wasawan. Ano pala?
Ayan. Mm.
Pero sabi ko, okay lang na hindi ko minamadali kasi dapat pinaplanuhan ko muna.
Ito po yung ano namin. Ayan.
Kasi pag bigla kang ano,
Kasi ang ang turo ni Lili, once na ma-monetize ka na, kahit di mo mag-upload ng mahabang video, kahit puro,
Malawak po itong ano, Villa Athena. Yan ang kanya.
oo nga sir.
puro, puro short lang.
Ayan.
Sabi naman sa akin,
Kasi si Lilipot, hindi na siya nag-upload ng mahaba. Nagla-live siya, hindi siya nag-content.
Ayan.
Puro short video lang.
ang importante kasi dyan, sabi ni Kuya Nel sa akin, i-upload sa
Ayan guys. Hanggang doon sa pinagparadahan namin ng sasakyan.
Mamaya.